What's up mga ka-Jugol? So andito tayo ngayon sa Jugol's Fish Hub. Ang gagawin natin ngayon ay yung pag, uh, paglipat nitong ating rack. So i-continue natin. So ngayon ang goal natin ay maayos yung airline system. So babaguhin ko yung uh, connection nito. Tapos ililipat natin yung mga tanks dito. Diretso na kagad tayo sa video. So una natin ginawa, nagkabit tayo ng mga paa, yung mga rubber feet. Tinanggal natin yung taas na ito, yung connector sa taas. Kasi Uh, mas maganda siguro sa baba ko na padadaanin yung airline. So yung airline natin manggagaling dun sa kinabit natin dati, dun sa compressor. Uh, ito, itong nirorolyo ko na to, uh, continuation kasi kahapon maingay eh. Actually kanina maingay din. So ngayon huminto na, kaya tutuloy na natin. Meron ng voice tong ano natin, itong vlog natin. Bago natin pagpatuloy, mag-shoutout muna tayo. Ayan, teka lang, kunin ko lang yung shoutout. Shoutout. Ayan, so mag-shoutout muna tayo. Ayun, shoutout kay Fritz ng Laguna from YouTube, kay Andrew uh, Onrubia sa YouTube din. Ayun, maraming salamat mga boss. Kay Glidel F H sa Facebook, si Jus Junismer Polo sa YouTube, and then kay Mark Joshua De Pedro sa nag-comment siya sa filter video natin sa Facebook, at saka kay Nels Hobby sa YouTube. At syempre kay Saints Molly din. Ayun, shoutout sa inyo mga bo- bossing. Ayan, so maraming salamat sa pagsuporta and para sa mga susunod na shoutout, mag-comment lang kayo dyan sa comments and then tatry natin kayo sa susunod natin na long form na uh, vlog. Okay? So maraming salamat. So continue tayo sa vlog. So ito guys, nagro-rolyo ako ng bagong ano, uh, connector para dun sa airline tubing natin. So ito yung magsisilbing connection natin dun sa baba. So i-connecta natin yon dun sa airline natin. Ngayon, instead na yung binaklas ko na airline dito, yung luma, yung D I, yung pansamantagal lang, ay uh, itapon natin. Gagamitin ko yun na ano, emergency na para dito sa gilid. So itatambak ko lang dyan. Puputulin ko yung isa dito sa mga to. Siguro yung nasa pinakababa. Kasi gagawa ko ng bagong connection para ay hindi sayang. At tapos meron tayong emergency na airline na pwedeng gamitin. Uh, ito guys, um, eight millimeter. Itong dulo nito. Tawag dito ay hose connector na P V C fitting. Ayan, mabibili nyo to sa Shopee or TikTok. So maglalagay ako ng mga product link dyan sa description or comment kung saan nyo man to makikita. Meron tayo lagi mga description ng mga product, mga links dyan sa comments or description ng video. Ayan, paulit-ulit tayo. Uh, matatapos ko ng lagyan ng Teflon, syempre, para sealed na sealed. Mag-invest kayo sa Teflon kasi napakalaking uh, tulong nito. Ang mariresolve nitong problema sa inyong mga leaks ay napakadami. Ayan, so laging i-ensure na gagamit kayo ng Teflon. Ayan, so kakabit natin ito sa, sa ano, sa coupling. Kaya lang unahin natin dikit yung coupling kasi hindi ko alam kung nalulusaw yung uh, Teflon kapag ka nalagyan ng P V C cement. So P V C cement guys, kung balak nyo mag-invest sa paggawa ng mga ganito, sa mga P V C airline tubing, mag-invest kayo sa Shopee guys, napakadaming ano, murang ano, fittings. Ayan. So hindi lang ito yung nabili ko dati pa. So madami akong ganito. Uh, kasi lima-limang piso lang sa Shopee. Plus kapag ka bumili kayo ng may sale, syempre meron kayong voucher discount. So doon kayo umorder. Di ko alam. Pero ayun, ang dami dyan. Mag-search lang kayo, limang piso lang isa. Ayun, dami nyo matitipid. Sa hardware, mga times three or times four ang presyo niyan. Ayan. So kakabit na natin tong uh, P V C fitting natin. Ayan, ito guys yung gagawin natin. So naglagay talaga ako ng allowance dyan dati. Ayan. Pinorsi na natin yung future na gagawin ko tong araw na to. Ayan. So puputulin natin ngayon dyan. Ang problema ay kakapit kaya to sa ganito kaliit na allowance na nilagay ko. So malalaman natin ngayon kung gaano ako katanga o kagaling. Ayan. So natanggal na natin. So ito yun nga lang, sayang limang piso natin sa cup. Then ngayon, didikit na natin to. Ito yung coupling natin. Didip lang natin yung P V C natin sa P V C solvent. Saturate nyo. Damihan nyo yung solvent. Pero hindi naman yung umaapaw na parang gripo yung patak. So yung sakto lang na aapaw siya kapag kinonekta nyo tong, ayan, pag kinonekta nyo yung i-connect nyo para complete seal. Ang tama kasing way guys ng pagkakabit ng solvent, paglalagay ng solvent ay a-applyan nyo din yung loob, yung magkabilang uh, tubo. Kaya lang syempre tayo, ano lang naman, gumagana eh, so okay na yan. Ayan. Pero yun yung tamang paraan. Ayun, ito na yung ano natin, connector. Nalagay na natin. Ayan. So siguro nabivisualize nyo na kung paano yung mangyayari. Yan, yan na yun. Ayan, medyo kulang pa nga natin tiplo natin eh. Pero goods na yan. Goods na yan. Okay, so ayan mga boss, nakabit na natin. Ayan na yung airline natin. Nakasil na rin sa taas. So ngayon gagawin natin yung ginawa kong connection last time. Ito. Ayan. Actually, pwede ko tong itanggalin sa pagkakaroskas. Pero yun nga, gagamitin natin siya. At saka kailangan ko kasing ulitin yung hose. So hindi ko na siya babaklasin muna. So ikakabit natin yung bagong hose dito. Ayan. Gugupitin ko na yan. Gugupitin ko na tong hose na to. Saktong-sakto lang yung sukat para mag-connect dito. Okay. Dito kasi guys, ang plano natin, uh, maglalagay tayo ng drum pa dyan or cabinet. So hindi na, maglalagay lang tayo ng konting space para tapos iusog natin tong buong ano, setup dito. Okay. Tapos ang problema ko lang dito kasi yung taas, ano, uh, meron kasi tayo alulod. So putulin ko na kaya, no? Sige, putulin na natin. Tanaw ba ako dyan guys? Ayan. So ito, tatanggalin na natin to kasi nakakainis na eh. So para hindi tumama dito yung rack pag inusog natin sa sulok. Ayan. Don't worry, magagamit pa natin yung dulo. Ayan. So itong dulo na to, nagtira ako. Ayan, para magamit natin siyang connector soon. Ayan. Then, hindi natin yan. Then gamit tayo ng cup. Didikit natin doon sa taas. Cup to kasi maliit lang. Kapiranggot.
Okay, okay.
<laughs> Sorry na.
Okay, okay.
<laughs> Hindi nyo inaasahan yun, ano guys. Bibitaw ako ng mga ganun dito. Yan. So make sure lang guys na nakaspread yung solvent natin. Kasi yan ang hindi nyo kakayaning i-debug. Ay, troubleshoot. Napakahirap kapag yan ay nakalusot sa inyo. Kasi titingnan nyo isa-isa yan kapag nagkataon. So natapos na natin guys yung lahat ng ididikit natin. So maglinis na tayo ng kamay. And ang susunod na phase na, ikakabit natin yung airline tubing. Yung ano, yung main system natin dito. Okay, so last time meron tayong thirty-seven na tanks na ikinonect sa isang thirty-five watts na compressor. Okay. So kapag uh, walang leak yung sistema nyo, so maaaring ganun din yung kalabasan ng sistema nyo. Na, nagulat din ako eh, thirty-seven na tanks. So panoorin nyo rin yung last video natin about doon kung paano ko ginawa yun. Ito na guys, tatanggal ko na yung tube. And uh, ano, maingay siya oh. Ayan, tatapat ko sa mic. Ayan, tinapat ko sa mic. Ayan, ngayon kakabit na natin to dito. Ayan, basic na basic. Parang sinukat kasi sinukat ko boy. Ayan. Siyempre, kuhanin yung tubo, yung fit sa inyong system para wala tayong leak. Ayan, so kahit medyo maliit. Pero ito eight millimeters guys. Ayan. Kasi ito guys, hindi ito yung hose uh, for air only. So ito mas general use na hose to. So ang kunin nyo, tanong nyo sa hardware yung para sa air system. Yung para sa hangin kama na hose. Okay. Yung gamit ko doon, yung pula, yun ang para sa air system. So panoorin nyo yung isa kong video about sa air system para matutunan nyo about doon. Ito na guys, kukunin na natin yung mga aquarium natin dito sa outdoor setup. Ayan, aquarium muna. Tapos magsiset up lang tayo ng ilan ngayong araw. Kasi bilang lang din yung ating mga sponge filter na nalinis pa. Ito na tayo mga boss. So yung first layer, nalagyan na natin. So ito muna si setup ko ngayon para matest kung okay yung sistema natin. Kasi baka di rin kayanin nung air compressor natin na thirty-five watts itong ating system. So ito muna. Ayan. Tapos lalagyan natin ng sponge filter yung mga naitabi ko dito sa, ayun o, meron tayo doon mga nakatabi. Ayun, katabi ni Kajugols. Ayan. So punuin ko lang ng tubig, then balikan ko kayo. What's up guys? So medyo patapos na tayo dito. So nalagay ko na dito lahat ng mga bago nating tank. Ay, mga <laughs> luma natin tank. Ayan. So andyan sila lahat. So mga five gallons. Tapos sa baba meron tayong mga ten gallons. Yun din, same setup last time. Ano iba lang itong ilalim. Ayan, kung nakikita nyo. Ito, ano na to? Yung eight gal eight, eight inches din yung side niya, pero twelve inches yung haba. Ayan. So yun na lang nilagay ko kaysa yung mababa na five gallons, yung ganito. Uh, para mas mataas yung tubig. So breeders na lang lalagay ko doon. Ayan. So ito kasi parang secluded lang. Then ito, mga fry tayo, grow out. Ayan. Mga konting grow out lang. Ayan. So pansamantagal yan muna tayo. And then uh, siguro magpagawa tayo dito ng rack. Ayan, simpleng rack lang, twenty gallons. Ayan, para hanggang dito kasi yung twenty gallons eh. Ayan, yung two feet. Ayan, so hanggang dito yon.
Ayan, kasama yung bakal. So kakainin niya saktong-sakto hanggang dito. So pwede tayo magpagawa ng isa pang setup dito. And then last rack is dito. Siguro dalawang twenty gallons na rack. Ay, isang rack pero ang capacity niya twenty gallons dalawa. Ayan, para itong ano natin, saksakan, hindi na natin kailangan pa-move dyan na yan. Ayan. Tsaka mas madali rin mag-ayos kasi dalawa na yung rack. Ayan, kasi pa, kapag ganito kalaking rack, ayan, parang forever na siya dyan. Ayan, so hindi na natin gagalawin yan, iwasan na natin galawin yan. So mga boss, tatapusin ko na dapat yung vlog kanina. Kaya lang, uh, may time ulit ako ngayong hapon. Ayan. So update ko lang kayo kung ano na nangyari. So so far, ayan. So ito na yung na-setup ko guys. Meron tayo isang tank na may sponge filter at saka may isda. Nilagyan ko siya ng bacteria powder. And then the, yung iba din dyan, meron ng bacteria powder. I mean yung minix natin sa tubig. Ayan, para ma-conditioner na siya. Ah, ma-condition na yung ano, yung mga tank natin. Then uh, bukas ko na lang itutuloy yung pagpupuno ng mga aquarium. Kasi sobrang lala ng tubig dito sa Pulilan, Bulacan. Ayun, shout out sa Pulilan, Bulacan. Ayan. Ayan. And then kailangan natin ano eh, punuin lahat to, bantayan kasi ayun, uh, five gallons lang kasi to. So hindi ako pwede mag-multitask kasi aapaw. Ayan. So bukas tutuloy ko to and then i-update ko kayo sa part two kung saan uh, uh, set up natin yung mga sponge filter at posible rin yung mga sponge filter natin dun sa likod. Uh, isa-set up, lilinisin ko din, i-reset natin. Papakita ko sa inyo ulit kung paano. Kung hindi na kayo makapaghintay, meron akong dalawang video guys dyan sa YouTube natin. Uh, mga mga five to six videos ago na nag-reset ako ng mga sponge filter, bisitahin nyo. Ayun, so habang hinihintay nyo tong aking next video. Ayan, so maraming salamat guys panonood. Don't forget to like and subscribe and kita-kita tayo sa susunod na video.